Ninong RJ,
Katie, anong ginagawa mo dito?
kanina ko pa po tinatawagan yung cellphone niyo, kaso busy.
Tinatawagan ko kasi si Lyneth. Eh, hindi siya sumasagot. Pero dapat magkikita kami dito eh.
Actually, Ninong, kaya po ako nandito. Tinawagan ako ni Lyneth and she asked me kung pwede ko ba daw kayong samahan to buy furniture for your clinic.
Bakit? May nangyari ba sa kanya?
She's with Doc Carlos.
Ano? Sinabihan ko na siya eh. Talaga bang gusto niya magpahamak? Nasaan sila?
Ninong, nasa Apex lang po sila. At saka bantay sarado ng mga pulis, nandun po si Harry. And I don't think Doc Carlos can do much with this condition right now.
Eh nagawa nga niya umakyat ng billboard eh para lang magpapansin kay Lyneth. Kaya lahat magagawa niyan.
Carlos, meron akong dalang pagkain para sa inyo. Masarap to. Kumain ka na para lumakas ka, para gumaling ka na, ha? Mm. Sige na, kumain ka na. Masarap to. Carlos, Carlos, anong ginagawa mo? Carlos, bitawan mo ako. Nasasaktan ako! Carlos, ano ba? Ano ba? Carlos, bitawan mo ako! Tulong! Carlos, ano ba? Tulong! Tulungan niyo ako!
Hello? Ah, yes, nakausap ko na si Zoe. And she's finally convinced na patay na nga talaga si Moira.
Tulong! Tulungan niyo ako!
Sige dyan! Ayoko sa inyo! Mga bad kayo! Sige dyan! Sige dyan! Sige dyan! Ay, si Lyneth! Lyneth! Lyneth, huwag mo akong iwan, Lyneth! Lyneth, huwag mo akong iwan!
Ano po nangyari? Sinaktan ka ba niya?
Lyneth! Sige, bad kayo!
Anak, hindi niya ako sinaktan.
Sige dyan!
Okay ka lang po.
Sige dyan!
Okay lang ako.
Sige dito! Mga bad kayo!
Tita Lyneth, ano ba nangyari?
Mga bad kayo, Lyneth! Uy, bata! Tagalin mo itong mga pulis dito! Mga bad itong mga to eh! Uy, bata! Sasaktan ako itong mga to eh! Sasaktan nila ako eh! Bata! Lyneth! Lyneth! Lyneth, huwag mo akong iwan, Lyneth! Lyneth, huwag mo akong iwan! Lyneth! Uy, bata, yung mga to! Sasaktan ako ng mga pulis eh!
Oh! Sige dyan! Sige dyan! Sige dito! Sige dito!
Kani-kanina lang, nag-hallucinate si Dad. Nakikita niya daw si Moira. Tapos ngayon, para naman siyang bata.
Mabuti siguro, dalhin na natin siya sa psychiatrist.
Pero gagaling naman siya, di ba?
Tingin ko, mas mabuti talaga kung psychiatrist yung kakausapin natin. Kasi expertise nila yun eh. Ikaw po, Nay. Sigurado ka po bang hindi ka sinaktan ni Doc Carlos?
Hindi, anak. Pero sa totoo lang, naawa talaga ako kay Carlos nung nakita ko siya kanina eh.
Kaya ba hindi mo ako sinipot, Lyneth? Dahil pinagpalit mo ako kay Carlos?
RJ, pasensya na, naipit lang kasi ako kanina eh. Alam mo ba si Carlos, parang nag-hallucinate siya. Nakikita daw niya si Moira. Tapos ngayon naman para siyang bata.
Lyneth, hindi mo na siya dapat binibisita eh. Bakit mo siya binibisita pa?
Hindi naman siya yung binibisita ko si Harry. Nagdala ko ng pagkain tsaka ng damit para sa kanya.
Lyneth, hindi mo na sila obligasyon. Para akong tanga, nag-aalala ako sa'yo. Yun pala, nakipagbandi ka lang sa ex mo.
Tay! Nay, huwag na kayong mag-away, please.
Teka sandali. Bakit ba nagagalit ka? Una sa lahat, hindi ako nakipag-bonding sa ex ko. Pangalawa, hindi ko kailangan mag-explain sa'yo. Bakit? Dahil hindi naman tayo mag-asawa eh. Sa totoo nga, wala naman tayong relasyon eh, di ba? Hindi ko na ba't nagagalit ka?
Nay! Nay!